Speech therapy at occupational therapy ay maaaring makatulong sa pagpapaunlad ng mga kasanayan at pag-address sa mga hamon na kaugnay ng ASD. Ang mga terapista at mga propesyonal na pangkalusugan ay maaaring magbigay ng mga estratehiya at suporta na nakabatay sa mga pangangailangan ng bawat indibidwal. Tatlo, social skills training. Ang pagtulong sa mga indibidwal na may ASD na maunawaan at magamit ang mga social skills ay mahalaga. Maaaring ito ay naglalaman ng pagtuturo ng mga kasanayang pangkomunikasyon, pag-unawa sa mga emosyon ng ibang tao, at pagbuo ng mga kaugnayan sa ibang tao. Apat, inklusyon at pagtanggap. Ang pagtanggap at pagkakataon na maging bahagi ng komunidad ay mahalaga para sa mga indibidwal na may ASD. Ang pagkakaroon ng mga environment na nagbibigay ng suporta, pag-unawa, at pagkakataon para sa partisipasyon at pagpapakita ng kanilang mga kakayahan ay maaaring magdulot ng positibong epekto sa kanilang kalidad ng buhay. Lima, suporta sa pamilya. Ang mga pamilya ay maaaring makakuha ng suporta at edukasyon upang matulungan silang maunawaan at ma-address ang mga pangangailangan ng kanilang mga anak na may ASD. Ang mga grupo ng suporta, mga seminar, at mga serbisyong pangpamilya ay maaaring magbigay ng impormasyon at suporta sa mga magulang at iba pang miyembro ng pamilya. Anim, pagpaplano para sa hinaharap. Ang paggawa ng mga plano para sa hinaharap, tulad ng mga educational at vocational goals, ay mahalaga upang matulungan ang mga indibidwal na may ASD na magkaroon ng direksyon at mga oportunidad na nagtataguyod ng kanilang pag-unlad at independensya. Pito, pagpapahalaga sa indibidwalidad. Ang pagkilala at pagpapahalaga sa mga natatanging interes, kakayahan, at talento ng mga indibidwal na may ASD ay mahalaga. Ang pagbibigay ng mga oportunidad upang maipakita ang kanilang mga natatanging kakayahan at pag-unlad ay maaaring magdulot ng kasiyahan at pagkakakilanlan sa kanila. Mahalaga rin ang patuloy na pag-aaral, pagsasaliksik, at pag-unawa sa ASD upang mas mapabuti pa ang mga paraan ng pagtulong sa mga indibidwal na may kondisyon na ito. Ang pagkakaroon ng malasakit, pag-unawa, at pagtanggap mula sa mga tao sa paligid ay mahalaga upang matulungan ang mga indibidwal na may ASD na magkaroon ng magandang kalidad ng buhay.